So ayan, magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan, nakasalamin tayo dahil mainit. So bali sa ngayon kami ay may, may pupuntahan at uh, maghanap kami ng puntahan namin yung ating uh, kapatid na naghanap ng baboy para gamitin sa anniversary. Halo mo.
Ano mo to?
So bali may motor kami dito, bago.
Oh my God! Wow!
Bago itong motor. Ayan. What? Ito yung gamitin namin. Pumunta kami doon sa aming kapatid na nag-confirm ng ano ng uh, baboy para gamitin sa anniversary. Kasama ko si Missus Painit muna kami. At
Mag-face mas lang ko kay baga na kon unggoy.
Mio ito, Mio. Mio style.
Mio, Mio nervous.
Oh.
Mio nervous kay gasolinahan mo na.
Paano man yun? Nagsakay na kaming dalawa, hindi pa kami umikot. Ay ano. Hindi to marunong ang kasama ko. Pasensya niyo na, bagong tuon sa ano, paghawak sa video.
Tuon, bagong tuon. Wow, ang init. Ano na wala dyan?
Ano sa tong baboy?
Swimming pool. Ah, ang init.
Na yung maghawak ng ano, camera. Cellphone natin, ayan. Okay, okay to kasi ano naman, ah, uh, silinyador naman yung gamit natin. So hindi na to kailangan ng clutch. Ayan. Talagang grabing init.
Ito na yung baboy na isa. Malaki naman siya.
Sa gobyerno ina da. Amo nga ni na di daw na ipapaguba tani.
Abo na abo amo na ba yung balay niya dati sa
So ayan, bali mga kaibigan, ngayon kami ay uh, pauwi na at napunta na ha, puntahan na namin yung aming uh, pakay. At nakita naman namin yung ano, yung baboy. So bali doon sa nauna naming pinuntahan ay not sure pa dahil nga wala sing walang ano, walang baboy na makuha. So bali pumunta tayo dito sa ating uh, kapatid din sa Panginoon na Sister Erlinda. At tiningnan natin yung uh, baboy, pero, pero hindi pa yun sasapat dahil nga ay hindi masyadong malaki. Pero kumbaga sa tao may edad na yon. At kaya nga lang ano, medyo siya maliit. So hindi pa yun sasapat at kulang na kulang po yun. So bali maghahanap pa kami, hindi namin alam kung saan pa ang uh, mayroong ano, baboy na mabibili natin. So bali sa ngayon ito lang muna at kami ay papauwi na sa ngayon. At sa mga masunod naman, no, at update na lang namin lalo na sa nalapit naming anniversary, kaya medyo busy po yung araw namin sa ngayon dahil gumagawa kami ng mga tent or trapal nilalagay namin sa itaas para maging safety naman yung uh, lulutuan sa nalapit na anniversary. So abang-abang lang at hanggang dito lang muna. God bless.
Is not in her. She's a